Yan guys, babalatan natin yung saging. Yan guys, ah, ilalaga natin. Balatan natin. Sarap nito nilaga. Yan guys, laga natin yan. Maglaga tayo ng saging para pang-almusal natin mamaya. Yan guys. Tamang-tamang nilaga to. Kasi hindi pa masyado malambot. Dalawang, dalawang piling. Yan guys. Sigurado ang sarap na naman ang almusal ko nito mamaya. Yan guys, tapos na natin balatan. Lalaga na natin. Yan guys. Ito na po yung nilaga kong saging. Yan guys. Nakalimutan ko na may nilaga pala akong saging yan. Yan ang kinalabasan. Kasi busy ako dun sa kabila. Nagagayat ng mga gulay. Yan guys. Ngayon ko lang naalala na may niluluto pala akong saging. Yan guys. Nasunog. Yan guys oh. Nasunog siya. Pero pwede pa naman kainin. Yan guys.
Tanggalan na lang natin ng sunog. Thank you, thank you for watching. Yan guys. Kain po tayo. Pagtiyagaan natin.